Alright guys, ito, check natin ang item natin na nasa kusina. It's a container that has Quality Street, different kind of chocolate. At ito po ay galing sa aking kapatid, kay Crystal and Toffee from Abu Dhabi. So, buksan natin, ha? Excuse me. <coughs> Nako, excuse me. Thank you. At ayan po, dahil buksan natin kung ano ang meron dyan. Another plastic. At ang plastic na yan ay galing naman sa Pilipinas ito. So, let's open this one up. And yes, ang laman ng ating chocolate quality box. <coughs> Ah, my goodness. Is, nasa Ziploc siya. It is kamyas na tuyo. So, yan po ang ating pasalubong na nakuha galing sa Pilipinas. Excuse me. Reuse and recycle, 'di ba? Kaya ayan ang ating Filipino style to save and to reuse. Ayan po ang lagayan natin ng kamyas na tuyo. Charan! At dahil sa meron tayong kalamyas na tuyo, nagluto tayo ng hipon. Ayan, nakikita nyo po yun yung kamyas na tuyo. Hipon with gata and kalabasa and sitaw.